Yun, good morning mga kapagaw. Ayan, so may problema tayo. Grabe ang sakit. Yeah. Ayun no. Napusa.
Ayun na.
Pinusa yung breeder natin na alaga. Ayan, tingnan nyo. May mga balabalahibo pa oh. Ayan oh. Grabe ang saklap mga kapagaw.
Alam niyo, pagka...
Ah, nakakapanghinayang. Eto. Dito kasi mga kapagaw, yung bato-bato natin dito, tinanggal ko na. At yung mga dito na, yung mga walang partner. So nilagay ko na dyan. Tapos dito ko na nilagay. Ayan. Akala ko safe sila dito.
Ay, dati lang kawatan na.
Kaso, ayan oh.
May tindahan siya.
Dito yung balahibo niya oh. Grabe. Ang galing naman yung pusa. Tapos nahulog siguro. Ayan oh. Puro balahibo. Tapos andun yung asawa niya oh. Kinulong ko na kasi kagabi. Baka madadali pa. Kaya kinulong ko na. Yung babae yan, mga kapagaw. Ito wala nang partner. So, grabe naman na yung mga pusa. Wala na. I-crossbreed na natin. Pero ang alam ko parang ayaw niya. Yun o yung barog natin. Ayan. Pero yun, may itlog na naman sila. Yung ringneck dove natin na crossbreed, asawa niya, yung barog. Ayan yung mga manok natin. Ah, sisiw. Tara, pasok tayo. Ayan, nakalak pa mga kapagaw. Dito yung susi. Ayan. Ay naku, wala na tayong breeder na pinakamatagal na sa atin. Pusa pala ang magpapakatay sa magpapamatay. Grabe sakit mga kapagaw, wala nang partner yung pinakamatagal na sa atin. Wala na. Hindi ko na alam kung saan ako maghahanap, maghahanap ng kasama nito. Ayun no. Grabe. Wasak yung one niya oh.
Yung lalaki ito mga kapagaw. Kawawa naman. Grabe naman. Gaano mo sila ka kalag, kabigyan ng pagka-safe nila. Pero yung pusa talaga yung buti na lang naikulong ko yung mga spotted dove natin dito. Ayan. Dahil ang akala ko nga safe sila at mabilis silang magparami kapag malawak yung pugar, o lugar nila mga kapagaw. At nilagyan ko na rin ng pagpupugaran nila dito. Ayan no. Akala ko safe mga kapagaw. Grabe naman. So ito na lang yung magpapatibay sa kanila. Yung anak nila mga kapagaw. Dahil dito, yung mga anak nila, inihaan feed ko na. At ito yung anak nila mga kapagaw. Ayan. Yung bato-bato. Ayan. So ito na yung talagang aalagain natin. Kasi ito mga kapagaw, pair ito. Ayan. So ayun o. Wala na yung tatay nyo. Ayan o. Yung tatay nyo wala na. Ayan. Yung tatay nyo wala na guys. Ayan o. Wala na yung tatay nyo. Ayan. So kayo na ang aking aalagaan. So ano ngayon? Um, hindi ko alam kung anong date ngayon. Dahil ito na rin yung magiging matagal, matagal, matagal na alagaan natin. Dahil sila, mayroon na silang ten years sa akin. Ito, yung pinakamatagal sa atin. Meron na silang ten years sa akin na gaano ko sila kamahal mga kapagaw. Sila yung nagpapamarami, nagpaparami sa atin. Ayan. So, ito na. Ito na yung alagaan natin, mga anak nila. Ayan. Ito na. Alagaan natin yan mga kapagaw. Pero ito, pero ito yung mama nila. Isi-safe natin yan. Ilalagay natin sa iisang kulungan. Para kapag gusto na naman makipag-asawa, i-crossbreed natin sa isang barog. Ayan.
Sayang. Pero ito mga kapagaw, ito yung talaga rin. Ayan. So isang barog, tapos bato-bato. Ayan. So mag-asawa yan. At nilagyan ko rin ng pagpupugaran nila doon. Ayan. Ayan. Yan yung, yung bato-bato na yan mga kapagaw. Anak nila. Anak nila mga kapagaw. Pero yung isa, di ko alam kung saan na yung isa. Kasi yan din yung isang barog ko na yan. Bali pinag-cross ko. Bata pa lang, inakay pa lang, parang ganito rin. Inakay pa lang, pinaghiwalay ko na. Pinaghiwalay ko na sa kanila. Yan, mali. Pinag-cross ko lang. Pinag-change ko ba, kumbaga. Yan. Kaya lumaki sila na magkasama ng ating alaga. Ay, grabe mga kapag wala na yung pinakamatagal sa atin. Wala na. Napusa na. Grabe naman. Ay. Wala na. Wala na yung pinakamatagal sa atin mga kapagaw. Ayan. So di ko alam kung ano naman na, na naman yung papakawalan ko rito. Ayan. So ito na lang yung isa. Ayan. Ito yung babae. Babae ito mga kapagaw. Ayan. Teka lang, teka lang. Oops. Ayan. Ito babae ito mga kapagaw, babae. Ayan. Babae ito. Ayan. So ilalagay natin dito. Walang laman dito mga kapagaw eh. Ayan. Oh. Ayan. Lalagay natin yan. So bahala na. Ayan. So dyan muna yan. Tapos ito. Ayan. So nagugutom na sila. Tapos itong inakay. So di ko pa napapakain. Hinahayaan ko munang magutom para mas madaling pakainin. Madali lang pakainin tong mga to mga kapagaw. Ayan, oh. Kasi medyo ayan, medyo alam na. Ayan. So meron silang singsing kulay green. Ayan. O, di ba? Ayan. So bahala na kung sino kung sino sa kanila yung lalaki dito or babae. Ang alam ang alam ko, ito yung lalaki. Mas mas malaki. Ayan. Mas malaki ito. Ito yung lalaki. Ayan, lalaki ito mga kapagaw. So magkapatid yan. Ayan.
Mga kapatid, so wala na. Grabe, naiyak pa ako. Wala na yung pinakamatagal at mahal na mahal nating alaga. Ayan, wala na. So dito natin ilalagay. Ay, grabe. Kagabi pa. Ayan. Nag-post pa ako kagabi, nag-post pa ako. Grabe naman. Galit na galit ako kagabi mga kapagaw. Ay, akala ko safe sila dito. Kaya dito ko nilagay. Grabe naman. Ginawa nyo sa alaga ko, mga pusa talaga. Parang di napapakain. Pinapatay lang. Mga hayop. Okay. Paalam kaibigan. Sa muli. Sana may babalik na kapalit sa'yo at magiging asawa ng asawa mo. Yan. So yung sing-sing, kanya na rin. Yan. Paalam kaibigan. Paalam. Bigyan mo sana ako ng swerte. Ayan. At magsasahod na rin sana tayo sa YouTube. <laughs> Paalam kaibigan. Mahal ka namin. Ayan o. Ayan. Ako na mag-aalaga yung mga anak mo. Aalagaan ko sila ng mabuti, gaya ng pagmamahal ko sa inyo. At umabot kayo sa ten years na matagal ko kayong inaalagaan. Ayan. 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 Paalam kaibigan. Ayan. Wala na, puro balahibo na. Tapos, ayan. So papakainin natin mamaya, mga kapagaw.
Tapos yung parakit natin. Anong ginagawa? Patingin yung itlog nyo. Kung ilan na. Ay, dalawa. Ayan. Dalawa yun na yung itlog nila. Ayan yung parakit natin. So yung lovebird pala, yung anak nila, namatay mga kapagaw. Ay, sana may magandang kapalit. Ayan na. Ayan na siya, oh. Ito yung mga singsing. Mga singsing. Ayan. Ito yung straw. Straw, mga kapagaw. Ayan, so yun lang mga kapagaw. Ayan, sana. Ayan, yung video natin. Ayan. Sana, hindi na rin ako nakakapagsalita mga kapagaw kasi kagising ko lang. At bad mood tayo ngayon, bad mood. Ayan, salamat mga kapagaw.